Pang-apat na ayaw ng babae, yung pagkatapos ng inyong ginagawa kapag nag-anuhan kayo ay, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Rommel. Ang tanong niya ay, ano ang ayaw ng isang babae? So ito pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ano ang ayaw ng isang babae? Unang-una, doon tayo sa hindi masyadong ano ha. Ang ayaw ng isang babae yung niloloko, yung hindi katapat, yung kapag ka tinanong ka, tapos makikita mo sa kanyang mga mata na alam na niya yung sagot, dapat sasagot ka ng tama. Okay? At hindi ka magpapaligoy-ligoy, hindi mo papaikot-ikutin yung kanyang ulo. Ayaw na ayaw ng isang babae niyan yung mawala yung tiwala na binigay niya sa'yo. Pangalawa, ayaw ng isang babae na kapag halimbawang natapos siyang maligo, hindi mo siya papansinin. Dapat kapag halimbawang naligo siya, yung nararamdaman mong gusto niya na umisa kayo, ay dapat papansinin mo siya. Bibitawan mo kung ano man yung hawak mo, kung ano man nilalaro mo. Dapat papansinin mo siya, trabahuhin mo siya, yung ganon. Pangatlong ayaw ng mga babae, yung lagi na lang kayo nauuna, hindi natatapos yung babae. Yung bang lagi kayo si Aya, tapos hindi nyo man lang kahit isang beses patapusin yung babae. Yan yung ayaw ng mga babae. Hindi lang namin yan sinasabi. Sinasarili lamang namin na nagtatampo kami. At habang tumatagal, tumatabang yung nararamdaman namin, hindi na kami sobrang masaya na mag-aaya kayo tapos hindi naman kami matatapos. Yung ganyan. So ayaw na ayaw ng isang babae na laging naiiwan. Kaya huwag kayong mang-iiwan. Kapag halimbawang nagtrabaho kayo, ibigay nyo lahat. Dapat yung parang wala ng bukas. Pang-apat na ayaw ng babae, yung pagkatapos ng inyong ginagawa, kapag nag-anuhan kayo, ay tatalikuran mo na siya. Gusto ng isang babae na pagkatapos ng inyong ginagawa ay naglalambingan pa rin kayo. Yan yung pinakamasarap na magagawa mo para sa isang babae kasi mas nararamdaman ng isang babae yung sa puso, hindi yung sa init lang ng katawan. Kapag halimbawang lagi kayo naglalambingan pagkatapos ng inyong ginagawa, siguradong nararamdaman ng isang babae na mahal na mahal mo siya. So sana sagot ko ng tama ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.